Hello mga idol, welcome back to my YouTube channel. So yan mga idol, nakapag-vlog na naman tayo ngayon. So kung titingnan nyo, ayan, nagbawas tayo ng mga ano natin, ng mga yung bibe, inalis ko na lahat mga idol kasi talagang sa mga nag-a-inspired mag-farming, ng mag-alaga ng bibe tsaka ng mga native chicken, para sa akin lang naman mga idol, hindi siya okay kasi lugi tayo sa patuka. Dapat meron kang source ng mga libreng food nila. So yun mga idol. Pero kung i-maintain mo na bibili ka ng mga pagkain nila, lugi pa tayo pagka ibebenta mga idol. Kaya but anyway, kaya tayo naman nag-vlog ngayon, eh yan, bukod sa na-share natin experience, dahil wala na nga yung mga bibi natin, ang iba-vlog natin for today, eto. Mag-e-extend ako ng mga kulungan, nag-extend ako ng breeding cage ng mga chabo natin kasi dahil na-focus tayo sa maraming alaga, medyo napabayaan natin mga chabo natin kumonti. So ngayon, maraming nagtatanong sa atin, wala naman tayong maibenta or mai-share na mga alaga dahil na agad mga idol. Kaya ngayon, eto, gumawa ako ngayon ng bagong breeding cage nila, breeding mansion. So eto, ang i-share ko ngayon mga idol, silipin natin and then yung mga ilalagay ko dito, papakita ko din ngayon dito sa vlog natin mga idol. Kaya tara, samahan nyo ako sa vlog natin for today. Go! So ayan mga idol, bali katatapos lang natin na tapusin dito yung setup ng ating breeding mansion dito sa likod. So ayan, dito ka mami. Pakita mo, ipasok natin sila dito. Ito, i-ano ko kayo, ituturo ko kayo ngayon dito sa aking bagong bahay ng mga chabo natin. Ayan, mami, kita ba sa loob? So, Ito, inayos natin. Yan, so ayun yung itlogan nila. So kasya dito, tatlong inahin, isang lalaki. So dati, kung napapanood nyo yung mga previous vlog natin nung mga past year ago, ang technique natin is free range strategy ginawa natin before. So ngayon kasi hindi na tayo makapag free range strategy dun sa ano natin kasi naayos na, kumbaga organized na yung sa may coop natin dun sa harap. Eh kaya ngayon, ito yung parang pinaka-breed free range strategy nila. So kasi maluwang siya, so kasya dito tatlong inahin tsaka isang lalaki. Kaya naman niya yon. So yan mga idol. Ngayon, may tip pa ako. Nagtanim ako ng mga ano dito mga idol. Mami, sama mo nga sila. Hindi pa nga masyadong malinis dito sa area natin. Lilinisin ko pa unti-unti kasi katatapos lang, tinapos ko talaga yan para makapagparami tayo. So, nagtanim ako ng ano dito. Nagtanim ako ng mga ano yun, no? Nagtanim ako ng oregano para hindi ayaw kasi ng mga daga yung amoy ng oregano na yan. Kaya nagtanim ako sa likodan niya. So, ayan. Nagtanim ako para sa daga, sa ahas, ayaw nila yan. Pag naamoy nila, hindi nila lalapitan yan mga idol. Ngayon, additional tip sa mga ano pala, sa mga nag-aano natin na to, dapat pag nag-aalaga ka ng malalaking manok pala, dapat binablog mo. <laughs> Unang-una, para mabilis ma-out. Pangalawa, malakas sila talaga sa pagkain mga idol. Di mo naman sila pwedeng titipirin, yung sinasabi sa mga nagbablog para makatipid ka, ito pakain mo. Para sa akin, namamayat sila tsaka humihina yung resistensya. Iba pa rin yung mga quality foods dapat ipapakain mo sa kanila. Kaya lang, yun nga, malakas kumain tapos bebenta mo lang ng per kilo or per ano. So, medyo ano din to. For me lang naman, sa mga nag-aalaga ng mga heritage, siguro depende din sa makakasanayan natin mga idol. Pero ko, for me, sa akin, hindi siya effective. So, yun lang mga idol. Kasi lugi nga sa patuka. Kaya yan. Kasi sa mga chabo natin, so pag nag-join kayo, plano ko din na pag nag-join kayo dito sa YouTube channel natin, plano ko din na mga idol na mag-share kung paano yung pagmamarket ng chabo natin. Kasi nagiging turn into business din talaga siya. So yun mga idol. Kaya ngayon, ang plano ko, magpo-focus na ako talaga sa puro chabo na. Puro chabo, sirama, kumbaga all fancy. More on all fancy na tayo. Hindi na tayo mag-iisip ng kung ano-ano <laughs> mga idol. Tsaka yan, more on vlogs. Siguro ito na lang yung tututukan na natin. Ito na yung i-ano ko. Kumbaga ito yung natutunan ko sa ano dito sa province na talagang dapat kung ano yung, kung saan ka na nakilala, kung saan ka na na-focus, dapat yun na yung talagang tutukan mo kasi dun ka na malakas. So wag nang mag-isip ng kung ano-ano. Kaya mga idol, eto ngayon, para sa inyo na lahat to. Lahat ng gagawin natin, magbablog na tayo. So ayan. But anyway, yan, kumuha na tayo ng ilalagay natin dito. Actually, napili ko na doon. Samahan nyo ako na pumili para ipakita ko yung mga napili natin. Tara doon sa coop mga idol. Ilalagay natin dito. Samahan nyo ako. Let's go. Tara. No, sama mo na. Sige, liga. Sama mo na. Dumi oh. Madumi pa dito. Di pa kasi nalinis eh. Nag-uulan na kasi, kaya hindi ko na masyadong na ano. Hindi ko na masyadong naasikaso. Oh, ang tataas na ng damo. Hindi naman pwedeng anuhan ng pamatay damo, ng lason. Baka pati manok malason. Ayan, dito tayo mga idol. Actually, ang plan kong dalhin dyan, ito yung andito. Ito, kasi itlog na to. So, etong dalawa na to, mami, kita ba? Pakita mo nga sila. Etong magkapatid na to. Kasi magkasundo na sila, so kahit magkasama sila, pwede. Saka ito, oh. So, ayan, ito yung dalawa, dadalhin natin doon. So, ayan, ganda, di ba? Kunin ko. Ganda, oh. Grabe, ganda mga idol, oh. Maraming nagtatanong, wala naman ako maibenta. Yan, itong dalawa na to. So, tara. Ito muna ang dalawa, tapos meron pa isang pair pa. Dalhin muna natin siya doon, di natin mabuha. Cute niya, oh. Di ba? Huwag lang lalamukin doon sa ano, mga idol. Pero hindi, may kulambo eh. Hindi naman siguro sila lalamukin doon. Ano? <laughs> Liga, dito tayo mga idol. Samahan niyo ako. Ganito lang naman ginagawa ko pagka ano. Dito, konting linis na lang. At least habang nakikita natin sila kasi nakakatuwa silang tinitingnan, saka tayo maglilinis-linis dito, di ba? At least nakakalibang kasi pagka nakikita mo sila, ganun.
So ayan. Testo mo dun, mami. Yan. So welcome sa bago nilang bahay. Ayan mga idol. Oh. Oops. Oh, di ba? Ang gaganda, grabe. Grabe, tara. Kunin pa natin yung dalawa doon, mami. Yan, tara, kunin pa natin iba. So, ayan. Ito na lang pair na to, isasama natin doon para at least yung dalawa kasing hen na dinala natin doon, kumbaga, siguro mga next month pa yung itlog. Eh, etong isa, itlog na para at least may isang, eto, laging naaasawa, mas magpe-fertile siya. Ngayon, pag naglimlim na to, yung dalawa naman, di ba mga idol? Para hindi sabay-sabay. Pero baka sabay-sabay din tirahin na to, <laughs> mga idol. Mga ano din to, utog din eh. Utog din yung mga chaboy eh. So, eto. Yan, etong pula. Eto. So, eto. Kasi yung back pair natin, eto mami, yung pile pala, yung pile na ano natin, eto. Saka yun, no, sila yung pagpaparisin naman natin para focus tayo sa kulay. Kumbaga dito kasi red, kasi yun nandun, ano yun eh, silver duckwing, so mas maganda siya. So talisay pula, ganun, kaysa yung mahaluan na ibang kulay. So, ayan. Ito kasi mga pile, ayun, gaganda. So silang dalawa naman yung ipapalit natin sa kulungan na to. So anyway, tara, dali natin doon. Share ko lang mga idol. Grabe, tsaka alam nyo ba, yung mga ano, yung mga bibe, mga manok, kung nakikita nyo yung mga reels natin, nagkakalat sila dito, kaya yung mga chabo natin, syempre, sobrang special ng mga to. Nadudumihan, syempre, natatayan yung daan, tingnan mo, sinimento nga natin, mga idol. So, ayan, sila naman yung magkakalat dito, kaya talagang, sorry kasi kung ano pa iniisip natin, dapat pala nag-white chabo na lang tayo. Kumbaga, bumili tayo pa ng mga ibang mga island born kasi di ba, may mga bejarong natin, mga island born. Eh, dapat pala bumili lang sa susunod. Kaya sa susunod mga idol, yung mga marami pa tayong mag-unboxing naman tayo ng manok sa susunod. Kaya ayan, tara, samahan niyo ako dito mga lodi. Let's go!
Ganda ng pair na to. So sa mga nagtatanong, yung mga ganitong pair mga idol, 10 to 15,000 po. So ayan, at least alam nyo na yung presyo, 10 to 15,000. So ayan, yung ganito. Sa mga nagtatanong po dyan, ha. Mga short leg. Short leg po. Sa mga walang, sa mga, ay ang mahal naman, pwede naman kayong mag-isang short leg tsaka isang long leg. Kaya lang wala pa tayong mga long leg. So siguro sa ganun, mga 5,000 isang pares. Isang long leg tsaka isang short leg. So yun. Pagka kasi mga short leg, sila kasi yung, ang chabo kasi parang pinaka ano niyan is yung mga short leg talaga. Yung mga pang show type, unang-una tinitingnan yung legs. Tsaka yan, tsaka pagka kasi signature talaga niya yung sa legs niya mga idol. Ayun oh, yung dalawa. Tingnan mo, kulambo pa yan mga idol. Actually, itong kulungan na ginawa ko, ano lang to, mga scrap lang din halos. So ayan, ang binili ko lang dito, ito. Itong bubong nila. Ito, scrap lang din. So ayan. Ganun lang mga idol, oh. Oh, luwang yan. Huwag lang kayo magkakana. Mami, pakita mo sila, ang ganda, oh. Ayan, oh. Sa una lang mga, oh, di ba? Hindi sila masyadong ang gaganda. Grabe. Ang ganda, oh. Yun, oh. Yan sila mga idol. Ayun yung itlogan nila. Gumawa tayo doon. So, ayan. So, sana sa itlogan sila umitlog, hindi dito sa baba kasi baka sa baba sila umitlog. So, tingnan mo, nagbubukahan, oh. Grabe, ang ganda, oh. Kaya dito, matutuwa tayo ngayon dito kasi maglilinis tayo ngayon dito. Habang tinatanaw-tanaw sila, binabantayan mga idol. So, ayan. Ayan. Hindi sila maglalamugan kasi maluwang. So, yan. Di ba? Ang ganda nung ano natin. Breeding mansion. Breeding cage. So, ito yung breeding mansion nila. Ang ganda, oh. Yun, oh. Ayun sila. So, matatanaw natin. Ganda mga idol, oh. Dating kulungan ng bibe. Ayan, mga bibe natin alis ko, oh. Kasi talagang makalat. Grabe. Ito nga ding mga manok na malalaki na to mga idol. I-plan ko na din ipag-aalis sila talaga kasi talagang ano, malalakas kumain. Tingnan mo yung laki niya, no. Tapos hindi mo naman maibenta ng maganda. At least yung sa chabo natin, pagka ibebenta natin, at least kahit na hindi bilhin, kung ayaw nila ay mahal naman. Okay lang kasi matutuwa ka sa kanila. At least talagang sobrang ang cute nila, plus ang tipid lang nila sa pagkain. <laughs> So ayun yung isang pinakamaganda doon. Tipid sila sa pagkain. Tipid sila sa food.
So, ayan. So, mami, pahawak ulit ng camera. Isasarado lang natin. Ganda, oh. Breeding mansion na scrap yung gamit. <laughs> Pupunuin ko ng mga chabo dito mga idol. Oh, ayun na yung mga ibang pen ko. Actually doon, unti-unti na akong naglilinis ng mga fancy. Ayan, oh. Kaya ang para sa susunod, makikita nyo dito mga chabo na. Ito, actually nagsisimula na din ako dito. Yan, lilinis ko na din. Kasi talagang lalagyan pa natin ng mga iba. OEG. Plano ko ito dito, pwede ko nang ilagay yung mga OEG ko dito na paitlogin. Tapos yan, magpepen na tayo dyan para yung mga damo, hindi rin madamo. Tapos walis-walis na lang din tayo dito. Ngayon, yung mga iba natin, doon natin ilalagay sa harap. Yung mga iba naman natin para mas ano sila. Kumbaga, mas marami, mas magandang tingnan mga idol. So, ayan. Wag lang silang maging, hindi, pagka naman nasanay sila sa ambience dito, wala namang problema sa sakit. So, but anyway, titingnan din natin kung kakayanin ng resistensya nila dito. Kasi sa yung iba nakita ko, ano eh, talagang covered yung mga ano, kagaya nga dun sa harap. Eh dito parang trial lang naman. <laughs> Kaya lang yung trial natin, ang gagandang mga breeder. Baka sakaling ano, ayan. Ayan sila mami, pakita mo, ang gaganda ng mga chabo na, ang ganda oh. Yan. So ayan, but anyway mga idol, maraming salamat sa mga sumama sa atin ngayon sa vlog natin. Maraming salamat. Don't forget to like and subscribe dito sa YouTube channel natin. Ngayon sa mga nag-aspire mag-alaga dyan na medyo nagdadalawang isip pa, please join my YouTube dito po sa YouTube channel natin. Mag-join lang po kayo. Diyan po natin lahat ituturo, pati yung pagbebenta, kung gusto mo business, kung hobby, kung ano. Basta andyan lahat mga idol, pagpili ng breeder, lahat andyan. Diyan natin gagawa ng content yan mga idol sa mga seryosong mga gustong mag-alaga ng mga ganitong mga manok. So yan. But anyway, maraming salamat. See you po on my next vlog. Bye-bye. God bless.